Magandang buhay! Bilang businessman o nagbabalak pa lamang mamuhunan sa negosyo, pumasok na ba sa isip mo bakit may mga matatagumpay na kumpanya at hindi? At paanong nagawa ng ibang kumpanya na mula sa pagiging good ay naging great? Ano ang kakaiba nilang ginagawa kumpara sa iba? Ito ang Mobazilla! Pakiclick ang like icon at mag-comment kung gusto mong maging great. Siguraduhin mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para malaman mo kung may bago kaming videos. Ang simple, praktikal at prangkang sagot kung isa-summarize ang konsepto ng aklat na Good to Great: Why Some Companies Make the Leap and Others Don't ni Jim Collins sa isang salita ay disiplina. Binalangkas ni Collins ang Good to Great sa tatlong sangkap. Una, process. Mula sa pag-set up ng negosyo patungo sa kadakilaan o build up, hanggang sa pagkamit ng inflection point na magdadala sa kadakilaan o breakthrough. Ikalawa, phases. Kailangan ng taong disiplinado, kaisipang disiplinado, at aksyong disiplinado. Ibig sabihin ng pagkakaroon ng taong disiplinado ay ang pagkuha ng tamang leader at tamang team at pagpapanatili sa kanila na nakatuon sa kahusayan. Ang kaisipang may disiplina ay nagsasangkot ng pag-unawa sa mga brutal na katotohanan at paglikha ng set ng core values. At ang pagkilos na may disiplina ay nangangahulugan ng paglikha ng isang matatag na kultura kung saan ang mga tamang tao ay kikilos sa tinukoy na core values na may naaangkop na kalayaan. Ikatlo, flywheel. Isang tahimik at sinasadyang proseso ng pag-alam ng kung ano ang kailangang gawin para sa pinakamahusay na resulta sa hinaharap hanggang sa makamit ang isang tagumpay o breakthrough point. Habang lumilipat mula sa good to great ang isang kumpanya, ang mga naunang sangkap ay dahan-dahang bumubuo ng momentum sa flywheel na ito. Pagkatapos, mayroong isang tagumpay at ang momentum ay halos otomatiko na. Maaaring lumipas pa ang taon ng tuloy-tuloy na pagsisikap upang mapabilis ang flywheel. Ngunit sa sandaling naabot ang tamang bilis, ang kumpanya ay maaaring manatili sa pagkakaroon ng maraming taon ng breakthrough performance.
Ngayon, ang aklat ay tungkol sa pagiging great at hindi lamang sa pagiging good. Inilarawan ni Collins ang good bilang kaaway ng great. Maraming tao at maraming kumpanya ang tumitigil na sa pagiging good. Hindi sila nagsusumikap na maging pinakamahusay sa industriya at magbubukas ito ng mga pintuan para sa mga kakumpetensya. Ang pagiging pinakamahusay ay nangangahulugang walang lugar para sa walang kabuluhang pag-iisip at pareho din ito sa ating buhay. Kakaunti ang mga taong na-enjoy ang great life dahil mas marami ang masaya na sa pagkakaroon ng good life. Kaya, maraming dapat talakayin sa buod na ito. Siniyasat ni Collins at ng kanyang research team ang 1,435 na publicly listed companies sa US at kinategorya sa tatlong grupo. Una, good to great companies. Nagtala ng at or below the average stock market performance sa loob ng 15 taon bago naging great at kinayang magrehistro ng cumulative returns na at least 3 times ng general stock market sa mga sumunod pang 15 taon. Ikalawa, direct comparison companies. May pangkaraniwan o mediocre performance at hindi kinayang talunin ang merkado. At ikatlo, unsustained comparison companies. Nagkaroon ng maikling transisyon mula good to great, ngunit ang performance ay bumalik sa mas mababang stock market average pagkatapos nilang tumaas. 11 ang pumasok sa kategoryang Good to Great Companies. Abbott, Fannie Mae, Circuit City, Gillette, Kimberly-Clark, Kroger, Nucor, Philip Morris, Pitney Bowes, Walgreens, at Wells Fargo. Upang patunayan na ang 11 kumpanyang ito ay may ginagawang kakaiba, ikinumpara sila sa mga kumpanyang nasa kaparehong industriya at kapareho ng laki at access sa resources, ngunit hindi kinayang i-outperform ang market. Sinuri nila ang mahigit 6,000 press articles at 2,000 pahina ng executive interviews para madiskubre kung ano ang mga kakaibang ginagawa nila at matulungan ng iba pang kumpanya para makatalon din mula sa pagiging good to great.
Nadiskubre nina Collins at ng kanyang team na ang good to great companies ay may mga konseptong pinatutupad. Isipin mo ang mga ito bilang mental models na pwede mong magamit upang suriin kung saang kumpanya ka mag-i-invest. Kumusta ang iyong kumpanyang pinapasukan o makatulong sa iyo para gawing great ang iyong good company? Una, ang Level 5 CEOs o leaders. Ang bawat mabuting leader ay umuusad sa tatlong antas. Una, sila ay naging skilled worker. Pagkatapos ay isang maaasahang teammate. Pagkatapos ay organisadong tagapamahala o manager at sa ilang mga punto, naaabot nila ang ikaapat na antas o ang pagiging visionary na may isang nakakahimok na mensahe sa pinaniniwalaan ng mga tao. Ngunit kaunting pinuno ang umaabot sa level 5. Ang mga tinaguriang level 5 leaders ay mga pinuno na may matinding kababaang loob at kakayahang magpasya. Inuuna ang team, results-driven, kinukuha ang sisi kung ang mga bagay ay hindi mabuti at isinishare ang credit kung maayos ang mga bagay at itinatatag ang leadership team para mabilis silang mapalitan bilang CEO. Ang pinakamabuting halimbawa ng Level 5 leader ay si Abraham Lincoln. Bilang Pangulo ng Amerika, pinalibutan ni Lincoln ang sarili ng pinakamagagaling na tao kahit ang mga ito ay hindi sumasang-ayon sa kanya. May isang miyembro ng kanyang executive team ang tinawag siyang hangal sa kagustuhan ni Lincoln noon na makipagdigma. Ang sagot ni Lincoln, marahil ay tama ang ibinato sa kanyang pagtutol at komento dahil palaging tama ang ehekutibong ito sa pangkalahatan at sinasabi kung ano ang ibig niyang sabihin. Mabilis na aminin ni Lincoln kung siya ay nagkamali. Ngunit kung alam naman niyang gumagawa siya ng tamang pagkilos, buo at hindi matitinag ang kanyang desisyon. Dahil sa pamumuno ni Abraham Lincoln, natapos ang pang-aalipin o slavery sa Estados Unidos. Halimbawa, ang head ng matagumpay na Kimberly-Clark, isang paper company, ay nananamit ng simple, nakikinig sa mga empleyado, nagtatrabaho pa rin sa kanyang farm at nananatiling mainam na kaibigan ng blue-collar workers. Ang isang CEO ng Good to Great Family Pharmaceutical Company ay nagpasyang paalisin sa board ang ibang miyembro ng pamilya nang siya na ang CEO dahil sa paniniwalang ito ang kailangan para ang kumpanya ay umunlad.
Ang level 5 na mga pinuno ay hindi hinahangad ang popularidad. Mahalaga sa kanila ang pinakamainam para sa kumpanya. Ikalawa, ang sino ay mas mahalaga kaysa sa ano. Kailangang mapagtanto ng mga kumpanyang gustong maging great na hindi mga tao ang kanilang most important resource, kundi ang tamang mga tao. Sila ang pinakamahalagang asset ng kumpanya. Halimbawa, dahil sa mga pagbabago sa regulations, ang CEO ng Wells Fargo ay nakaalam na ang kanyang team ng mga pambihirang empleyado ang sekreto para masigurado na ang kumpanya ay nagbabago at umuunlad. Ang good to great company sa mundo ay mayroong pinakamahuhusay na tao sa mundo. Sinusunod nila ang tatlong prinsipyong ito. Una, when in doubt, don't hire, keep looking. Handa ang great companies na umunlad ayon sa bilis ng pagkakaroon ng tamang tao. Ikalawa, when you know you need to make a change in personnel, act right away. Dapat mong bitawan ang mga maling tao. Hindi patas sa kanila at hindi patas sa kumpanya na panatilihin sila sa paligid. Huwag ding kaliligtaan ang posibilidad na ang tamang tao ay maaaring nasa maling posisyon lamang. Ang naunang dalawang prinsipyong ito ay ang patakarang tinatawag na hire slow but fire fast. Ikatlo, put your best people on your biggest opportunities. Ayon kay Collins, managing your problems can only make you good, whereas building your opportunities is the only way to become great. Management teams at good to great businesses are composed of people who have vigorous debate while searching for best answers but unify behind decisions regardless of their own interests. Sa Philip Morris, ang best people nila ay nasa emerging market opportunities. Kung titignan, parang pangit itong assignment dahil maraming hamon, ngunit nakakaya ng pinakamagagaling na tao nilang gawing major profit engines ng kumpanya ang umuusbong na merkado. Ikatlo, harapin ang katotohanan ngunit huwag mawawala ng pananampalataya. Sundin ang Stockdale Paradox. Harapin ang realidad ng sitwasyon ngunit huwag mawala ng pananampalataya na ikaw ay magtatagumpay kung tututok ka sa iyong hedgehog concept.
Nakabase ang hedgehog concept sa isang Greek parable na nagsasabing, "The fox knows many things, but the hedgehog knows one big thing." Sa parabolang ito, maraming ginagamit na strategies ang fox para mahuli ang hedgehog. It sneaks, pounces, races, and plays dead. Ngunit lagi itong umuuwing talunan dahil ang ilong nito ay natusok na ng spines ng hedgehog. Hindi natutunan ng fox na alam ng hedgehog kung paano gawin ng perpekto ang isang malaking bagay, ipagtanggol ang sarili. Ang mga fox ay naghahabol ng maraming layunin at interes ng sabay-sabay. Bilang resulta, ang kanilang pag-iisip ay nakakalat at hindi concentrated. Sa huli ay nakakamit nila ang napakakaunting tagumpay. Sa kabilang dako, ang mga hedgehog ay nakatuon lang sa isang focused vision na nakakamit nila pagkatapos. Mas magtatagumpay ang mga organisasyon kung makikilala nila ang isang bagay na napakahusay nilang gawin. Ito ang kanilang hedgehog concept. Sa pinakasimpleng paliwanag, ito ang hoping for the best but acknowledging and preparing for the worst. Si James Stockdale, naging US Vice Presidential Candidate, ay isang US Admiral noong Vietnam War at siya ay naging prisoner of war ng mahigit sa 7 taon. Sa malagim na panahong ito, paulit-ulit na pinahirapan si Stockdale at wala nang masasabing dahilan para maniwalang makapananatili pa siyang buhay. Sinabi niyang nakaligtas siya dahil sa kanyang kakayahang harapin ang malagim na katotohanan ng kanyang sitwasyon habang naniniwalang siya ay makakabalik pa rin sa kanilang tahanan. Isa sa pinakamahalagang recipe ng pagiging great company ay ang paggawa ng serye ng mabubuting pagpapasya at ang mga ito ay magagawa kung haharapin ang mga brutal na katotohanan. Kailangang magkaroon ng kultura ang kumpanya para marinig ang mga brutal na katotohanan. Paano magkakaroon ng ganitong kultura? Una, patuloy na magtanong at magsiyasat hanggang magkaroon ng isang malinaw na larawan ng mga pangyayari. Ikalawa, sumali sa dialogue at debates, hindi coercion. Mahalagang makisali sa matitinding talakayan upang makarating sa matagumpay na konklusyon. Ikatlo, gumawa ng mga pagsisiyasat na walang layunin para alamin kung sino ang sisisihin. Ikonsidera ang mga ito bilang pag-aaral kung paano gagawing mas matatag ang mga sistema at upang maiwasan ang mga katulad na sigalot sa hinaharap. Nagpapasalamat kami lalo kung nakarating kayo sa puntong ito ng aming video. Buong pusong pasasalamat din sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aming mga episodes. Shout out kina Antonio Tamayo Galit, Boy Pacao, Bino Aragon, Che Polyoso, David de la Cueva, Doc Catherine Peliora, Ejeb Samech Oerbas, Ka First Time, Leonard Pangilinan, Rodel Barcoma, Robert Magsayo, at sa mga champion sa kusina, PH Foodie, Mami J, at Chef Rio the Great. Ipagpatuloy natin ang pagtalakay sa aklat na Good to Great sa aming susunod na episode. Kung hindi mo pa nagagawa, paki-click ang subscribe button at notification bell para ma-notify ka sa part 2 ng aming book summary. May apat na konsepto pa tayong pag-uusapan. Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!